hindi na. Kasi nga, ang nangyari nun, uh, wala akong, di ba, sabi ni BP siya, may pito, nine na warnings, di ba? Ako, nung pagbisita ko nung hapon na yon five minutes bago matapos aming, ang, ang bi, visitation ano namin, time namin, sinabihan ako nung isa doon, sabi niya na, nung July 19 daw, nung, nung phone conversation namin, Meron daw akong sinabi, sabi ko about the case. Sabi ko I don't know anything about the case. Kaufman is not discussing anything about the case. You know that Mr. Kaufman I have not asked a single paper from you on whatever it is that you are doing so I cannot talk about the case. And also Don time na yon, five minutes bago matapos. Sinabihan na lang ako na na i daw ako. Ang sabi pa nga ni PRD, do'n sa lalaki na nagsabi noon, na, sabi niya, "You cannot do that." niya kasi you know, he is expecting me. He knows that this is my turn. This is my time right now. This is my schedule to visit him and you know, ako kasi nurse, di ba, na-assess ko siya, yung first time ko na, yung, the only, yung, itong visit ko na ito, the only day na nag-visit ko siya, nung pagdating ko talaga, straight from the airport, nilagay ko lang yung gamit ko sa hotel, na in ko na siya, makita ko na yun dito niya, malalim, yun, tapos, check ko sa kanya, control ang emotions ko na, ano, tapos, noon, after nung, nung just five minutes, saka ako nilapitan nung, nung lalaki. Sabi niya, suspend And this is exactly what the PRD said. You cannot do that. Sinabi niya. Tapos the following day, wala na akong visit. Sabi ko sa kanya, I, I don't say anything about the case. All I, all I tell him is, he asks me usually about the news. I'm sure the same kami na sinabi ni VP kasi news yun eh. Pareho kami ng sinabi ni BP. Kasi narinig niya rin yun sa news. Kaya nga sabi ni BP, di ba? Na, narinig niyo ba yun? Kayo na sabi nun, di ba? Na may seven or nine warnings ako. I didn't receive any. You know, uh, ito, ito lang ang masasabi ko. Sinabi ko na kay Mr. Kaufman. Sabi ko, wala na mga... Al alam ko, I have nothing against you. Pero please do not deprive us of, you, you know, asking other people... Or, or asking legal opinions from uh, other lawyers also. Pero we acknowledge you as his lawyer. Pero sabi ko nga sa kanya, e, tayo. asawa tayo. Ikaw kaya nga sa loob. Ano kaya ang gawain ng asawa mo? You know, the last time, every time I go there, I tell him, he, he would always ask, PRD would always ask, Ano na, kumusta na? Maka, maka ano na ako? No? We, we cannot talk about the case. At pagkatapos ko dito, tatawagan ko ang lawyer para sa kanya mo tanungin lahat. Ganyan always recorded yan. Recorded yan. Gusto ko nga i, i nilang public yung conversation eh. Wala ako doon ma-discuss na about sa case because sabi ko, Mr. Kaufman is not, am not asking any paper from you. You are not talking to me about the case or any of your associates. And you, you accuse me of I'm talking about, you know, ikaw ang dinidiretso ko. Ikaw ang dinediretso ko. Bihira ako makausap sa mga mga kasama mo na. Nagdagdag ka na ng mga lawyers dyan. So, I have nothing against you. So, do, alam ko doon ka na nagalit na eh. Galit ka na doon for, for me. You know, I know you are protecting your, your practice. I don't know. You're trying to prove something. Pero kami, we are concerned about the life of this man. He is family. He is the father of my daughter. He is the father of VP, Paulo, and... and, and and basta. So, 'yun lang. Sabi ko nga, balik ta rin natin. Ang asawa, ikaw ang nasa loob. Ano kaya ang gawain ng asawa mo? 'Di ba? Sabi niya sa akin July 19. And to tell you honestly, hindi niya ma-point point out kung ano. Wala siya binigay sa akin notice. I'm supposed to receive it and then if if he was able to hear it or na, na, napansin niya na noong July 19 pa ng conversation. Why not call me up kasi nung, nung one time na si VP na nag-nag-violate na pinasa siya. Pinasa niya ang phone. Kin, kinuha agad ang attention niya, 'di ba? So sana na, na, nakakuha ako ng kapalit ko. 'Di ba sila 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 VP din. Sila VP din, 'di ba? Sa pagsalap ang isang ano na narinig ko sa kanya, bahala na mista magpisa siya. Kaya niya nang sabihin sa ICC na ano na na mali ang ginagawa niya for doing this to this man. Tapos yun na nga yung yung unexpected expect na ni alam ni VP ako na kung sa kung, kung, sa Bisaya pa turno na ako ni Karon. Turno na ako ni Karon. Tapos ngayon wala siyang bisita. You know, even even after his presidency, I'm telling you, emotionally, ano nasa? meron na siyang depression ngayon, isang, sabi ko nga eh, naka, ito sinabi ko sa kanya, sabi ko, li, ano, hindi naman ako lawyer. Lahat ng, ng tinatanong ko sa, ano, nag, humingi ako ng opinion sa lawyer. Yun, yun ang, ano doon, humingi ako ng opinion sa lawyer. Na lang, several times ako nag-email eh. Sabi ko, have mercy on the man, 80 years old you know, you only get to talk to him one hour a day, Monday to Fridays, not on weekends. You don't see him 23 hours a day. You, you, he can, I'm telling you, I am 110% sure na may depression na yan. Ngayon, dinideprive mo ako na mabisita siya, na may maalam niya nandito ako sa labas dinideprive mo ako na mabisita siya at least maka, ma, makausap may makausap siya na family you know he can I am telling you he can stay in his room he can stay sleeping for the, for 24 hours kilala ko na yung tao saka sinabi ko sabi ko di ba ang ang um, opinion ko lahat attorney puro lang suggestion ba sabi ko Uh, hindi ba kayo pupunta ng Pilipinas, kukuha ng ano, whatever, di ba? Parang gano'n, di ba? should, at least you should, you should get more information about the man. How can you, ito pa ang question ko, how can you defend the man if you do not know the man? He's 80 years old, and then, uh, marami na siyang, marami na siyang, alam mo na, marami na siyang hindi ma-remember, hindi ma-recall, malalo na nung nag-presidente siya, mga ganun. So, yun lang, yun lang ang ano ko. Uh, o, ilang taon ba ang meron ang ta na, o ilang araw, ilang buwan ba meron? Do you think you can say it? Only God knows. Only God knows. Kaya kami nag effort kami dito na mabisita siya, mapuntahan siya, na at least may isang family member. Kaya ako, na, miski na ayaw niya na ako pabisitahin, nandito pa rin ako kasi in case of emergency, ako ang pinakamalapit imagine in case of emergency ang taga Pilipinas they, they will uh, they will it would take them like 20 more than 24 hours to book a you know a plane ticket just to to come here and it would cost them how many ano pa thousands of pesos para ano maka ano to kaya ako nandito kaya lang syempre naawa ako ma, ni ni Mayor Bastet kung ano na lang ang naiisip ko kahit ano na lang sabi ko sa kanya, hindi pa natin nagawa lahat. So, nananawagan ako. Da, alam ko, every time na ano, mga, mga Pilipino, man, mag, magdasal tayo. Samahan natin si B.P. Sara. Sabi niya, na miski siya na lang mag -isa. Totoo yung sinabi niya. Totoo ang sinabi niya. Walang jurisdiction. Samahan natin siya. Samahan natin siya. Nakikiusap po ako sa inyo.